Pag ito yung niregalo ninyo sa mga kaibigan nyo, pamilya ninyo, ewan ko na lang kung may masabi pa sa inyo. Hello mga manay! Welcome sa ating kusina at ngayong araw, panibagong recipe na naman na pangnegosyo ang inyong matututunan. So kadalasan nakikita ninyo, marami na akong recipe ng palabok. But this time, magluluto tayo dahil isa rin to sa nire-request, ang Pancit Malabon. Pancit Malabon at palabok at the same, pareha silang kulay orange ang sauce, diba? So kadalasan, pinagkukumpara na parang parehas lang din naman. Pero alam nyo ba na may pinagkaiba silang dalawa? So ang palabok ay ginagawa yung sauce with shrimp o hipon, but ang Pancit Malabon naman, ang ginagamit ay alige o yung taba ng talangka o alimango. So yun yung pinagkaiba nila. Pero kung titignan mo, yung mga ibang sangkap nila is the same lang din naman. Pero mas mahal nga lang tong Pancit Malabon dahil nga gumagamit sila ng alige o yung taba ng alimango. So alam naman natin na pricey talaga to. Pero hindi mo kasi matatawag na Pancit Malabon kapag hindi ito yung ginamit mo. Ayan. So nandito yung mga kailangan na sangkap natin. Mas marami nga lang to compare doon sa uh, palabok na talagang nakasanayan na natin. Dahil naglalagay din dito ng gulay. Ito nga yung pechay bagyo. Siyempre meron din tayong chicharon, bagnet, hipon, pusit, tinapa na kadalasan natin nakikita rin sa palabok. So ngayon nga, gawin na natin yung matagal nyo nang nire-request. At dito nga gagawa lang tayo ng good for size twelve na bilao para naman sa mga viewers natin na gusto tong makuha at pwedeng pang negosyo nila. At the same time, pang pamilya na pwede nyo kagad matry. Kaya naman wag na natin patagalin. Bago natin umpisahan yan, unahin ko muna sa inyong i-share kung paano ko niluto itong ating al dente na noodles para sa ating Pancit Malabon. So ang kailangan muna natin gawin ay magpapalambot tayo nung ating palabok noodles. So kailangan natin ng isang malaking lagayan kung saan natin siya ibababad. Then meron tayo ditong dalawang bar ng palabok noodles. Alam na to sa palengke, tanungin nyo na lang. Sa isang pack neto, tumitimbang na kalahating kilo, apat na ganito yung laman niya. So kailangan lang natin is dalawa. So ito ay two hundred fifty grams ang katumbas. So kailangan tong ibabad para po hindi tayo matagalan sa pagpapalambot ng ating palabok noodles. So lalagyan natin to ng tubig. Maglalagay ako ng tubig na isang litro.
Or isa at kalahating litro. Ayan. Kailangan lubog sa tubig ha. Kasi yan po ay sisipsipin niya. Yan po ay tataba mamaya at lalambot. Kaya kailangan nakalubog sa tubig. So make sure na ibabad natin to at least, uh, three hours para pag nagpalambot tayo, hindi na ganun katagal. Hindi na to kailangan takpan, hayaan nyo lang na ganyan. Then, mamaya natin yan babalikan. Ngayon, makalipas po ang tatlong oras na pagbabad natin sa ating palabok noodles. Pansin nyo, ayan o, uh, umalsa na siya tapos nagwatak-watak na. So, pwede na natin tong isalang sa ating pinapakulong tubig para tuluyan na siyang mapalambot natin o maluto. So, ilagay natin dahan-dahan sa kumukulong tubig. Hindi to kailangan pakuluin ng matagal kasi lalabsa to, pangit sa ano, pansit malabon yung labsa yung noodles para nang maanta. Ayan. Ayan lang natin yan na kumulo dyan. Maya-maya natin yan balikan. So, eto na po mga manay. Naglagay ako ng timer para makuha ninyo ng tama. So, pagkatapos natin mababad, ayan. three minutes lang, okay na to. Pwede na natin tong hanguin dito sa ating pinagpapakuluan. I-drain natin para hindi siya maluto dun sa kanyang pinakatubig na pinagpakuluan nito. Dahil tapos na tayo magluto ng ating noodles para sa ating pansit malabon. So dito, nagpapainit na ako ng mantika para naman sa ating bagnet o sa ating karne na ipangtatoppings. So meron tayo ditong pinakuluan na baboy. Ayan. Nilagay ko to sa freezer pagkatapos ko siyang mapakuluan na may laurel, sibuyas at paminta. Then, dito, dahil malambot naman na to at luto na, ipapry naman natin siya para pang toppings natin mamaya. So, hintayin lang natin to na uminit bago natin isalang. So, habang hinihintay natin na uminit yung ating mantika, ipapakita ko sa inyo yung mga sangkap na kailangan natin na pang toppings. Meron tayo ditong, uh, puset na nalinisan ko na. Tatanggalin niyo yung tinta ha, mata, tapos yung pinaka, uh, parang ipin ng puset. Hugasan maigi. Then, yung ulo ng hipon, huwag niyo itatapon kasi pampalasa din yan. Itong ating hipon na tinanggalan na natin ng balat at yung pinakadumi niya sa may parteng batok. May nahimay din tayong dalawang piraso ng tinapa na tatanggalin yung tinik para walang istorbo kapag kumakain. At syempre itong ating baboy na ipiprito natin. Hindi rin pwedeng mawala ang pinakaimportante, itong ating alige. Ayun o, sa sobrang pagkataba niya, ayan, nagmamantika. Ito yung alige ng uh, crab. So may nabibili naman nito. So pwede kayong mag-check sa online. Then meron tayong uh, dahon ng sibuyas, annatto oil panggisa, Sibuyas, nilagang itlog, pang toppings natin. Meron tayong bawang, yung chicharon, <laughs> may presyo pa. Yan, chicharon na may laman. Dudurugin natin yan, tapos ititira natin pang toppings. Yung ating pechay Baguio. Ibablush natin, ibablanch natin to sa mainit na tubig. Then, yung annatto seed na binabad sa mainit na tubig. Pampakulay natin. So, ayun lang. Magdadagdag man tayo ng pampalasa, depende na po yun sa inyo. So, ayan, mainit na. Salang na natin. Then, tatakpan natin para hindi tayo matalamsikan. So, yan, pwede ko na itong hanguin. Bali, ipiprito ko to ng dalawang beses para malutong. Ipapahinga ko muna. Then, saka ko ulit ipapry ng pangalawang beses. So, ayan, sasalang na natin sa pangalawang beses para maglutong siya. So, sa pangalawang beses, kapag sinalang ninyo, hindi na kailangan tulutuin ng matagal. Basta lumulutang na, hanguin nyo na yan. Kasi may tendency naman na yan ay mag-dry at masunog pa. So, dahil tapos na tayo dito, siset aside na natin to para naman diretso naman tayo dun sa pagigisa pa ng ating mga gagamitin na pang toppings. Ngayon dito, nakapagpainit na po ako ng ating uh, kawali kung saan tayo magluluto ng ating uh, hipon at pusit. So, maglalagay tayo ng oil. Annatto oil to para hindi naman uh, patay tignan yung pang toppings natin buhay. Magandang tignan, kumbaga nakakaakit. Then, ilagay natin tong hipon natin. So, hindi natin to kailangan lutuin ng matagal para maiwasan din na kumunat. Then, timplahan lang din natin ng konting paminta, konting paminta lang, pampalasa din. At maglalagay din tayo ng konting asin. So, nakakatulong po yun, lalo na pan-toppings to, para iwas panis. Kasi kung di niyan titimplahan, tapos order sa inyo, may tendency na mangamoy yan. Dahil nakaibabaw yan eh. So, kailangan titimplahan nyo rin kahit konting pampalasa. So, pwede na natin tong hanguin. Next natin, yung pusit. Lagay tayo ulit ng oil para hindi naman dry. Then, gaya din kanina, timplahan natin ng konting paminta at konting asin. Lalo na to, hindi to kailangan patagalin. Kukunat ito. So, kailangan yung luto talaga nito ay hindi kailangan patagalin ang pagluluto para juicy siya. Dahil pag tumagal to, magiging parang ano to, goma.
So, ayan. Meron naman po nabibili na frozen na ganito, na, hip, na pusit. Kaso nga lang, mas maganda talaga yung fresh. Iba yung lasa. Mas malasa. So, set aside na natin yung ating nagawa. Then dito, dito na rin tayo magigisa. Maglalagay tayo ng oil. So, maglagay na tayo dito ng ating mantika panggisa. Annatto oil, cooking oil, pwedeng pwede. Bahala kayo kung anong gusto nyong gamitin. Then, bago yan, ilalagay din natin tong ulo ng hipon. Kasi pampalasa to. Pipiga-pigain natin yan. So, wag nyo rin pong itatapon yan dahil nandyan din po yung taba. May alige-alige yan eh. Pero yung iba ayaw maglagay nito. Pero nasa inyo naman, optional din naman to. So, isasangag-sangag lang natin para lumabas yung katas niya. Again, itong niluluto ko sa inyo, hindi to authentic dahil hindi naman ako taga Malabon. Pero dahil pag bubisita kami ng Malabon, isa rin to sa natikman ko doon. At yun nga, iba yung lasa ng sauce nila. So yun lang kagandahan kapag mahilig kang kumain sa iba't ibang lugar. Nalalaman mo na, ah, ganito pala yung timpla nila dito. So hindi to kailangan patagalin. Once na okay na, hanguin na natin yan kasi pipisatin natin to mamaya. Ihahalo natin yung katas. So tanggalin niyo yung mga natitira na yan. At magigisa na tayo ng ating bawang. So ilagay natin yung bawang. Hinaan po yung apoy para hindi masunog yung bawang. Then next natin yung sibuyas. Gisa-gisa lang natin. Then para po mas malasa yung kanyang uh, sauce, dito ilalagay na natin ang tinapa. Sasangkutsahin na natin dyan para dun pa lang sa sauce, lasang-lasa mo na yung tinapa, tapos yung alige, di ba? Sangkutsahin natin. Timplahan muna natin yan ng uh, asin at paminta. So maglagay tayo ng paminta natin, half teaspoon. Then konting asin, half teaspoon din. Next natin yung alige. Ihahalo na natin dito.
So yung kompletong sangkap nito lumalabas naman po sa screen at meron din po sa aking description box sa baba para makuha nyo po ng kompleto. Sangkutsahin natin ng maigi para iwas panis din po kagad at para din talagang lumabas yung linamnam bago natin lagyan ng tubig. Then pagkatapos natin masangkutsa, maglalagay na tayo dito ng tubig natin para kumulo na yan. Then habang ito ay hihintay natin na kumulo, ang gagawin natin ay magdudurog tayo ng chicharon natin. So pakukuluan muna natin yan dito para mas lumabas yung timpla. Saka rin tayo maglalagay ng pampakulay natin, yung aswete na binabad natin sa tubig. Ngayon, once na kumukulo na, haluin muna natin. Hinaan ko lang yung apoy. Then dito, maglalagay na tayo nung, ito yung katas nung ulo ng hipon kanina. O, diba? Marami pa. Malasa yan, kaya wag nyo itatapon. Then, maglalagay din tayo, pampalapot natin ay yung chicharon na dinurog natin. Kaya wag nyo itapon yan. Yung ulo ng hipon. Dahil sayang. Tapos maglalagay din tayo ng pangkulay. So gamit natin dito is yung binabad na aswete sa mainit na tubig. Sa kulay, tansyahin nyo po, depende po yan sa tingkad ng kulay na nais ninyo. So pwede nyo isawsaw ng ganyan para mas kumulay pa. So yung ganyan lang, okay na yan. Ayan o. Nag-start na siyang lumapot. Then para sa pampalasa natin, maglalagay po ako ng half teaspoon ng ginisa mix. Yun po ay optional. Pwede nyo huwag gamitan or lagyan nyo pa ng mga pampalasa na nais ninyo. Depende po yan sa inyo. So dun sa pampalasa na sinabi ko, laging kayo naman yung masusunod eh. Kayo na po yung mag-adjust. Kasi hindi tayo pare-parehas ng timpla na nais. Kaya mas mainam na tatansyahin po natin. Or tikman nyo muna kung tingin nyo ay okay na ba yung timpla.
So palalaputin pa natin to ng maigi. So hindi na ako dito naglagay ng cornstarch mga manay. Ang natural na magpapalapot sa kanya is yung chicharon, yung alige, then yung tinapa na nilagay natin. So titikman ko rin kung sakto na ba yung timpla or magdadagdag pa ba ako ng patis na pampalasa natin. Tikman natin. Ang sarap. Lasang-lasa mo talaga yung alige. So hindi na ako maglalagay ng mga pampalasa. Okay na yung mga nilagay ko. Pag na-try nyo to, makikita nyo yung pinagkaiba ng palabok at pansit malabon. Pero again ah, hindi to authentic, <laughs> sinasabi ko sa inyo. So gumagawa ko ng sarili kong version para matry nyo din. So ayan, check na po ulit natin. At eto na nga, malapot-lapot na. Pwede ko nang patayin yung apoy. Then gagawin natin, habang yan po ay mainit-init pa, ilalagay na natin dito yung ating palabok noodles. Para po kumapit na dun sa ating noodles yung sauce. Sisipsipin niya yan. Ay, nako. Pag natikman niyo po talaga to, masasabi ko sa inyo. So ito po ay lalapot pa. Yung timpla ng sauce niya, hindi maalat, kaya masasabi ko talaga na babalik-balikan niyo to. Hmm. So marami pa nga, oh, pwede pa tayo maglagay. Pero yung lasa kasi ng sauce niya, hindi maalat eh. Pwedeng, pwede mo talagang papakin. At dahil nga itong, uh, pasta natin ay matigas-tigas pa, so sasakto yan kasi sisipsipin niya yung sauce na yan. Mukhang kala mo lang madami, pero mamaya masisipsip niya yan. So dito nakaready na po itong ating bilao na binalutan ko ng foil. Ang size nito ay size twelve. So dito natin ilalagay yung ating pansit malabon. So dahan-dahan natin ilagay. Masosi nga lang tong ating pansit malabon ha. Baka may may mambash na naman sa akin. So again, hindi po ito authentic. Ako na po kagad magsasabi para hindi na kayo mahirapan.
At bago rin tayo maglagay ng toppings, papakita ko rin sa inyo, meron na tayo ditong na-blanch na uh, pechay Baguio. So, ang ginawa lang natin dito is binanto lang natin sa kumukulong tubig ng mga wala pang dalawang minuto para hindi siya malamog. Andun pa rin yung lutong pagka-fresh niya. So, ito yung ilalagay natin dyan sa ibabaw. So, unahin ko yung paglalagay ng gulay. Yan sa gilid. Ganyan. May mga natitikman ako na pancit Malabon na yung parang maputla yung pagka, pagkasos niya, iba rin ganito. So, hindi po pare-parehas din yung luto. So, nasa ano pa rin, nasa nagluluto pa rin yan kung ano yung gusto nilang timpla, gaano katingkad yung gusto nilang kulay. Noon daw, gumagamit ng pampaasim dito is kamyas instead of kalamansi. So, dahil nga nasubukan na mas masarap yung kalamansi, ayun na yung pinalit sa kamyas na pampiga o panghalo sa pancit Malabon kapag kakainin. Then, next natin itong ating puset. Lagay lang tayo sa ibabaw. Kaya hindi to kailangan talagang i-overcook kasi kukunat. So pag kumunat, ang pangit. Para kayong kumakain ng goma. At yung hipon. Ang daming sahog nito kaya sa totoo lang mas mahal din po ito sa palabok. Kasi yung costing niya hindi, hindi ano ah, hindi <laughs> biro. Dahil sa alige pa lang, mga sangkap na to, yung hipon na yan, magastos talaga. Then, yung ating bagnet. Diba, overload. Pag eto talaga, putok-batok <laughs> talaga to. Ewan ko na lang. Magreklamo pa yung customer ninyo pag ganito karami yung sahog. Pang piyesta talaga. Siyempre, may itlog din yan. Diba? Pagka-O A talaga nito, sa daming sahog nito. Dito pa lang, oh, sa toppings pa lang. Busog ka na. Turn it natin para hindi magulo.
Meron pa tayong chicharon, o di ba? May chicharon pa. Pag ito yung niregalo ninyo sa mga kaibigan nyo, pamilya ninyo, ewan ko na lang kung may masabi pa sa inyo. Yun lang, baka i-request sa inyo ulit. Then, maglagay din tayo ng spring onion. At pang-last natin yung kalamansi. Siyempre, hindi kompleto kapag walang kalamansi. So, ayan, ito na po ang ating Pancit Malabon. Ang isa sa masarap na pagkain na talaga namang babalik-balikan mo kasi naman, kita nyo naman, oh, overload sa sahog. Pero disclaimer lamang po, ah, again, hindi po ito yung authentic. So, gumawa ako ng sarili kong version. Kaya naman, para maunahan ko na kagad yung mga basher <laughs> natin dyan. Pero again, try nyo po ito dahil I'm sure na magugustuhan ninyo. The best yung kanyang sauce. Gayon din yung kanyang mga toppings. Yun nga lang, hindi siya mura yung sangkap. Kasi nakita nyo naman yung mga nilagay natin dyan. So, pricey talaga. Kaya kapag magnenegosyo ka neto, piliin mo talagang maigi yung mga customer mo. Kasi hindi siya pwedeng baratin. Kung ito talaga yung gusto nilang timpla. Magkaiba talaga sa palabok. Kasi sa palabok, pwede kang magsahog ng tokwa, di ba? Tokwa lang, tapos tinapa, okay na. Ito kasi, talagang ang main na ingredients niya is number one, yung taba ng alimango. Dun pa lang pricey na. So, eto is para sa akin, ihain mo sa pamilya mo. Kung meron kayong espesyal na okasyon, try mo to. Kasi I'm sure, madalang mo man, uh, ihain sa kanila, pero ire-request nila yan sa tuwing merong okasyon sa inyong bahay. So muli, ako po ang inyong Madiskarteng Nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At ito nga itong ginawa ko is size twelve. So kayang kumain ng uh, tao dito is anim hanggang pitong tao. Dahil hindi naman siya flat. Apaw siya sa bilao. Ayan, nalaglag na yung <laughs> mga nakatopping. So muli, ako po ang inyong Madiskarteng Nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana ay masubukan nyo to. At again, abang-abang sa iba't ibang recipe na pwedeng-pwede mong matutunan. At hindi lang yan, pwedeng-pwede mo pang pagkakitaan. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Kaya naman tara! Uy, kain po tayo!